Ano naman kutkot niyan? Wala nagbibigay pagkain, wala nagmamahal.
Yo.
Agoy.
Cut. Iba pala lang, hingi ka.
Oh. Kawawa naman yung kutkot niyan. Agoy, wala nagbibigay pagkain. Ano? Sumibigay kasi ng pagkain. Uy, kawawa naman ang kutkot namin.
Wawa.
Uy, ala. Ano? Ha? Nagbibigay kasi pagkain? Yan, kaparangkot, kainin mo na lang. Uy! Kainin mo yan. Ay, ito ko umalis ang puti ko. Ginti. <laughs> Bigyan mo na yung brad. Ako na nga lang magbibigay. Kawawa naman ang kot-kot ko. Kawawa naman niya. <laughs> Kawawa naman yan. Kawawa naman talaga yan, oh. Oh.
Kiss nga, mami.
Kiss mo na bago bigay pagkain.
Kiss mo na, dali.
Kiss mo na, uy. Kukut. Kut. Kiss mo na bago bigay pagkain. Ah.